Kaya't hindi kami nasisiraan ng loob kahit na humihina ang aming katawang lupa. Patuloy namang pinalalakas ang aming espiritu araw-araw. Ang bahagya at panandaliang kapighatiang dinaranas namin ngayon ay magbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad. Kaya't ang paningin namin ay nakatuon sa mga bagay na di nakikita at hindi sa mga bagay na nakikita, sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita. Ngunit walang hanggan ang mga bagay na di nakikita. Akala ni Lydia, paglaki ng kanyang mga anak, magiging mas magaan ang buhay. Inisip niya na magkakaroon ng masayang salo-salo sa hapunan, mas malalim na kwentuhan, at mas matatag na samahan. Pero iba ang nangyari. May kanya-kanya ng mundo ang mga anak niya. May mga sariling opinyon na sila, at minsan masasakit na salita ang nasasabi sa kanya. Madalas, hindi na tawanan ang maririnig kundi pag-aargumento na. Pakiramdam niya, unti-unting lumalayo ang loob nila sa kanya, at bilang ina ay sobrang sakit ang bagay na ito sa kanya. Gabi-gabi, umiiyak siya habang nananalangin. Panginoon, akala ko mas magiging masaya na kami sa mga panahon na ito. Bakit parang puro sakit ang nararamdaman ko? Mas matindi pa ang kirot na dulot nitong sugat sa puso kaysa anumang hirap na pisikal na kanyang naranasan. Isang umaga, nabasa ni Lydia ang sulat ni Pablo sa Ikalawang Korinto Kabanata 4 na talata 16 hanggang 18. Sinabi rito na ang mga paghihirap natin ay magaan at panandalian. Hindi dahil wala itong bigat, kundi dahil mas maliit ang mga ito kumpara sa walang hanggang kaluwalhatiang inihahanda ng Diyos. Doon naintindihan ni Lydia na totoo ang sakit na nararanasan niya bilang ina, pero hindi iyon ang katapusan ng lahat. Kahit ang kanyang mga luha ay ginagamit ng Diyos para ipaalala na ang tunay na pag-asa ay hindi nakasalalay sa relasyon ng pamilya, kundi nakaugat sa katiyakan ng kaligayahang walang hanggan kay Kristo. Masakit kapag may lamat ang relasyon sa pamilya. Hindi madaling tanggapin kapag hindi ka nauunawaan o parang itinataboy ka ng mga taong pinakamamahal mo. Pero inaanyayahan tayo ni Pablo na tumingin lampas sa nakikita natin ngayon. Pansamantala lang ang bigat na dala natin. At sa likod nito, hinuhubog tayo ng Diyos para sa isang kaluwalhatiang hindi kayang pantayan ng kahit anong hirap dito sa lupa.
Panginoon, nakikita mo ang mga luha at bigat ng aking puso. Salamat sapagkat hindi nasasayang ang aking pagdurusa at may kaluwalhatiang inihahanda ka para sa akin. Araw-araw, palakasin mo ako upang magmahal ng may pasensya, magtiwala sa iyo, at umasa kay Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.